Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko sa inyo kung pa, saan nyo makikita kung meron kayong na-avail na subscription dito sa inyong cellphone. Lalo na, kunwari guys, may mga apps kayo na dinownload tapos may mga bayad sila. Tapos hindi mo alam ay nalakaltasan ka sa GCash nyo, bigla-bigla ka nakakaltasan ng pera sa mga bangko nyo. Ay ganito yung guys, i-check nyo na yan kung meron kang na-avail na subscription. Punta lang tayo ngayon guys dito sa Uh, Play Store. Ayan, pag nasa Play Store ka, ayan, punta ka dun sa inyong profile sa taas. Ayan guys, makikita nyo yung uh, payment and subscription. Ayan, i-check nyo dyan kung meron kayong uh, na-avail na application na may bayad. So, dyan nyo makikita. So, so first, sa akin wala naman. So, lagi nyo i-check guys kung meron kayo napipindot na mga subscription. Tapos, bigla-bigla na lang kayo mababawasan sa GCash nyo or sa bangko nyo. Ay, dyan yan ang gagaling guys. So, pwede nyo naman i-cancel yung subscription na yan. Uh, basta, uh, meron akong tutorial na. So, papakita ko sa inyo yun minsan. Pwede nyo hanapin dyan sa aking mga video kung paano mag-cancel uh, ng mga subscription. Ako guys, ito yung mga subscription na dati kong uh, inavail. Pero wala na yan, tapos na yan. Ang nandito na lang guys is yung mga uh, binibili kong star kasi uh, dito sa Play Store nanggagaling yung aking ginagamit na pambili ng star guys. Kasi naka-add payment ako dito sa aking Play Store through GCash. So, iyan lang yung nakikita kong binabayaran ko. So far, alam ko naman na binabayaran ko yan kasi ako mismo yung nag-a-avail niya. So, kayo guys, kung nagtataka kayo ba't nababawasan yung mga GCash, GCash nyo dyan dahil sa subscription, eh dyan nyo tingnan kung meron kayong na uh, download na mga apps na may bayad. So, yun lang guys. Thank you for watching.